Okay, bali meron tayo rito ng uh, wiper linkage na stock up. Yan, pang Mitsubishi uh, L three hundred. Yan, F B type. Yan, bali na lost thread guys. Tapos sa uh, stock up, pinasok ng kalawang. Yan, ito guys, uh, bibigyan ko lang kayo ng idea uh, kung paano yan ikakabit. Bali sa wiper linkage guys, itong uh, bushing niya. Yan, meron siyang uh, bilog. Yan, kabilaan. Tapos dito rin, meron ding uh, bilog na kabilaan. Yan, ito guys, uh, kaya meron niyang ganyan na bilog na uh, parang lock. Kasi dito yan guys ilalagay. Yan. Bali yung butas na yan, meron siyang uh, magkabilaan na bilog. Yan ito. Kabilaan yan guys. Diyan yung ipapasok yung uh, bilog na yon. Yan, katulad nito guys, meron siyang uh, bilog. Yan, kabilaan. Kailangan guys, maipasok niyo yan dito. Yan, kasi kapag hindi nyo naipasok yan dyan, uh, kakalog yan. Kumbaga, sasayaw siya habang uh, gumagana ang wiper. Yan, kailangan guys, pumasok yan, kabilaan dito. Yan. Tulad nito guys, pakita ko sa inyo. Sige Rek. Doon ka Rek sa ano. Papasok ko muna Rek ah. Yan, ito guys, pakita ko sa inyo. Yan, kailangan guys, pumasok. Yan, ito. Yan, kailangan guys, mag-lock ng ganyan. Hindi siya pwedeng nakapaling ng ganyan kapag ikakabit nyo. Kailangan ito, nakapasok yan. Yan. Sa butas. Yan, magkabilaan. Yan, tapos ito guys, kailangan nakababa to. Yan, pakita ko sa inyo guys kung paano maglagay ng... Yan, bale ito guys, naipasok nyo na. Yan, so ang uunahin natin, kapag uh, bibili kayo ng bago, ipasok nyo muna yung goma. Yan. Bago ilalagay nyo yung uh, itong uh, saklob na yero. Yan, para hindi pumasok ang tubig sa loob. Kaya may goma yung kasi para hindi pumasok yung tubig sa loob. Kaya na ilalagay nyo yung lock na nut. Yan. Katala dyan ito. Make sure lang guys na masikip. Kasi kapag maluwag yan at hindi nyo masikipan, kakalas yan doon sa may butas.
Yan, bali kabilaan yan guys. Yan, dito sa kabila meron din. Medyo mahirap lang dito guys sa ipakita. Yan, meron din siya guys. Ito magkabilaan. Yan, kailangan maipasok nyo rin to. Itong dalawang bilog na to. Magkabilaan. Sige Rek. I-lock mo. Yan. Bale yan guys, nakalock na. Diyan, bigay mo yung goma na yan. Yan, kailangan guys nakalock. Yan, hawakan mo Rek. Yan, kailangan nakalock. Yan. Ngayon, uh, ganun din ang gagawin nyo. Same process. Ilalagay nyo itong uh, goma para sa tubig. Yan, itong uh, yero. Yan. Tapos itong uh, nut. Direct. Yan. Gaya rin ang ginawa natin guys, kailangan masikip. Um, kailangan guys masikip. Para hindi siya bumitaw doon sa may butas. Diyan akin na yung cover na goma. Yan. Tapos ito guys, sa bagong uh, binibili na wiper linkage, meron niyang uh, saklob. Kailangan mailagay nyo to. Kasi para hindi pumasok ang tubig dun sa may bushing. Yan, kailangan mag-lock din siya dito sa may nut. Yan, kabilaan guys. Yan, kailangan nakapasok sa may nut. Yan, ngayon papakita ko sa inyo guys. Yan, tulad niyan guys, pumaling siya. Direct, luwagan mo. Yan, nakapaling siya. Hindi pwede yan guys. Yan yung sinasabi ko. Kailangan uh, kapag sinikipan nyo, maglalak siya. Yan, okay na Rek.
Kailangan guys, uh, i-double check nyo. Yan, ganun guys ang nangyayari kapag uh, sinikipan nyo at pumaling, ang mangyayari niyan, mahihirapan ang wiper motor kasi nga nakatagilid. Okay na, Rek? Yan, okay na guys. Tapos tingnan natin yung kabila. Yan, bali ito guys. Yan, doon nyo ipapasok yan dito. Yan, sa may bola. Yan, ang gagawin nyo, uh, hahatakin nyo lang ng ganyan, papasok, pak, bago siya papasok dito. Yan, yan guys, ah, hindi natin pwedeng madaliin yan kasi kapag kumalas yan, wala, uh, magbabago na naman tayo guys ng linkage. Uh, papalitan natin yan guys. Kailangan na uh, swak na swak, hindi pwedeng madaliin yan guys. Yan, bali ito lang guys ang itinuro ko. Yan, kailangan ganon, makapasok siya sa may butas. Yan. Tapos, sa may kabila. Yan, bali ito guys, masikip na. Yan, kabilaan. Kailangan guys, uh, kapag magpapalit kayo niyan, tatanggalin nyo yung uh, dashboard. Yan, para kitang-kita nyo. Yan. Okay, nakapasok guys. Yan, bali uh, Mitsubishi L three hundred uh, F B type o Versa Van. Uh, same lang yan guys. Yan, medyo mahirap lang guys sa Versa Van kapag uh, nandito pa yung mga aircon niya. Yan, ito kasi guys sa uh, uh, kaya nandito tong L three hundred na to kasi naglinya ako ng uh, para sa aircon. Tapos uh, pinagawa na rin sa akin yung uh, wiper linkage niya guys. Yan. Dito guys, kaya medyo madali na ginawa namin kasi nga wala na siyang aircon dito. Yan. Okay guys, thank you.